Madam Principal, mapipilitan po ako.
Yes po.
This is my opportunity. Papatawag po ako ng investigasyon sa Senado. Maganda ngayon pa lamang.
Yes.
Ayusin na po. I-refund nyo na po yung mga pera.
Have a blessed day mga kabayan. Welcome back po sa aking channel, O F W K S A. So ating alamin mga kabayan kung bakit ang mga magulang ng mga estudyante ay lumapit at nagsumbong kay Senator Raffy Tulfo sa Tulfo in Action sa, sa mga sinisingil ng mga guro sa kanilang mga anak na mga kontribusyon. So ating alamin to mga kabayan kung ano naman ang mga reklamo ng mga magulang sa teacher na kanilang mga anak. Watch niyo po mga video ito mga kabayan.
Madam Principal, mapipilitan po ako.
Yes po.
This is my opportunity. Papatawag po ako ng investigasyon sa Senado. Maganda ngayon pa lamang.
Yes.
Marami nagsasabi, bilang magulang, sasapat ba ang budget mo kung mas malaki pa ang kontribusyon ng mga anak mo sa school kaysa sa kanilang mga baon? Kaya watch niyo po mga video na ito kung paano napuno na ang mga magulang at iba pang mga magulang sinumbong na kay Senator Raffy Tulfo ang mga sinisingil na pera sa kanilang mga anak ng ibang mga guro sa kanilang mga eskwelahan, mga kababayan. Watch nyo ang mga video ito.
Hulaan ko na po kung paano nangyari ito. Ipinadaan po sa P T A. Tama?
Yes po.
Para pagkumprantahin yung mga teachers. Eh sila-sila nag-usap niyan, yung mga magulang at saka yung mga guro sa, sa P T A.
Opo.
Tama? Ang usually modus dyan, doon sa, sa meeting sa P T A, may planted dyan si principal o yung school na yun yung mag-iinganyo. Gumagano'n si ma'am. Eh, alam ko na yun. Mag-iinganyo na, sige, project pag-usapan natin na imbis na dapat pag-usapan tungkol doon sa grades at yung performance ng mga estudyante, ang pinag-uusapan, project.
Yes po.
Elekta, di ba ma'am? O, parehong modus, di pa nagbago.
Opo. Opo. Opo.
Bumalik na naman itong problema to. At kung maalala nyo niyan, dahil dyan, napag-initan din ako ng mga taga-DepEd. Binanatan ako noon. Nakahanap sila minsan ng isang pagkakataon. Kinuyog ako because of that. Dahil every day. Ma'am, napon po, Ma'am Lilibet.
Yes po.
Di ba ma'am, uh, napatigil ko na ito many, many years ago uh, na wala na po dapat uh, mga contribution ito, even voluntary, stop na.
Opo.
Tigil na po yan, mga electric pan, kung ano pa mga project, para saan daw po yung pera.
According po dun sa ano, yung sa report po ng mga parents, ah during po nung kanilang P- homeroom P T A meeting, ah para daw po dun sa mga bata na pagkasunduan po nila na magdo-donate sila, yun po yung mga para sa
Ito na ma'am, ito na ma'am, Madam Principal. Oh, para sa printer, T V, ayun, electric pan.
Opo. Opo, alleged, allegedly po, verbally, ganun po yung nireport nila sa akin noon. Ah, ano pong nangyari, sabi ko, tinanong ko nga po, napagkasunduan daw po nila together with the ah, president po ng H R P T A.
Y- yan nga, yan nga po, Madam Principal, ang sinasabi ko dito, matagal na po na modus yan. Dapat pag P T A, ang pag-uusapan po, yung academic performance ng mga bata. Hindi po pag-uusapan yung mga project.
Opo.
Ilabas po yung mga project na yan. Diyan kasi nagkakaroon eh ng problema eh. Dahil pagdating sa P T A, puro project ang pag-uusapan at pera. Wala yung kumusta ng performance ni Juan, ni Pedro, ni Maria. Kumusta na itong subject na ito? Ano na mga grades ng anak mo?
Opo.
Ano ba problema ng anak mo? Bakit hindi nagpapasok? Bakit palagi inaantok? Et cetera, et cetera. Hindi yung puro project, madam.
Opo. Opo.
Na, napatigil ko na po ito ngayon eh.
Ah, meron po kami mga yun, yun po, nakarating po sa akin yun.
Ngayon, bumabalik na naman.
Kasi hin- hindi ko po kasi ah, alam na may nangyaring ganon. Noon na lang pong ah, nag, nagpunta po yung mga ah, parents, yun nga po, ni-report po nila sa akin yun. Tapos po, um, sige po, ah, ah, kausapin po natin si Ma'am Joyce.
Opo. Kung kailangan niyo po ng budget sa mga electric fan, T V, nandiyan po yung DepEd. Kaya nga po yung DepEd ang isa sa may pinakamalaking budget eh sa gobyerno dahil ma-providean po ng maayos na edukasyon ang mga pampublikong eskwelahan natin.
Opo.
Huwag po yung dapat po kayo po dyan sa eskwelahan ang magbibigay ng magandang ehemplo sa mga mag-aaral natin.
Mm-mm, opo.
Kayo po naghihimok ng kanilang kaisipan. Pero kung ganito po, corrupt, in an early age, you expose these children into corruption, into extortion.
Opo.
This is tantamount to extortion already. Eh, wala. Yung, ano pa maasahan natin sa mga kabataan natin? Paglaki, eh, maging mga kurakot to. Maging mga balasubas, burumbado.
Opo.
Dahil in an early age, na- na-expose sila sa ganitong klaseng atmosphere, environment sa mga eskwelahan. Please, Madam Principal.
Ayon sa mga magulang na nagreklamo kay Senator Raffy Tulfo, hindi nila alam kung saan napupunta ang mga perang sinisingil sa kanila ng mga teacher na ito sa kanilang eskwelahan, mga kakababayan.
Yung president at saka po si yung teacher, magkaano sila. So hindi nila alam kung nasan yung pera, nagtuturoan sila. Sa
Pero kanino, kanino niyo po binigay yung pera?
kay ano po, Ma'am Joyce, on uh, GCash, nagsesend po kami ng GCash at personal po sa mga anak namin. Tapos so, iba pa yung sa uh, H P T P A na binayaran namin, iba pa po, iba pa po yung mga ano na sinisingil na lang patches, iba't iba po.
Iba, iba pa po yung other funds na sinasabi niya na one hundred ninety. Iba pa po yung H P T A
Ang daming sinisingil ng mga guro sa mga estudyante. Nangyayari yan talaga sa mga estudyante ngayon sa panahon na ito.
na two hundred fifty. Po pong mga parents na O F W.
O F W.
Yes po, may kasama po kasi kami ng mga O F W na parents din po na student niya. Um, yung iba pa daw po yung mga hiniram niyang pera sa kanila.
Ah, iba pa yung contribution, iba pa, eh, nangihiram.
Po siya. Meron po siyang nahiraman na parents na ten thousand pesos. Na O F W po.
Okay. Bakit? Ba't niya kaya, ba't nangailan siya palagi ng pera?
Hindi po namin.
Ano, nilalansi niya yung ganon, yung Oo, gano'n niya. Ah, yung ah, binubulachi niya, gano'n, yung nambobola po para lang yung mga bata yung magiging, oo, tuloy
Anong bulatsi ng bobola? Tulay. Para yung sa nanay na magbig, magpautang.
magpautang. Ganon po yung ginagawa niya.
And also po yung ano, yung tasa, yung mug po.
Yeah, ito.
Nagpagawa po siya ng mug.
Sample na mag.
Lahat po ng teacher ng mga bata, binigyan po niya.
Yan.
Okay.
So,
Sino po ito?
Ayan po yung, yung teacher po, pinagpagawa po ng mug na kami din po ang mga nagbayad.
kami nagbayad.
Mga parents po.
This is na, na ah, po, na seventy pesos, pero binayaran namin is one hundred plus po.
Naging one hundred po.
So kapritsyo niya, nagpagawa siya ng mug na hindi naman kailangan, hindi necessary. Pagkatapos, kayong pinagbayad.
<laughs> Opo. Ganun nga po.
Tapos itong mug, pinambigay sa mga, sa mga teacher.
Opo.
Opo, lahat po ng mga subject teacher, meron pong ganyan.
Ayon sa pagsalita ng Department of Education, meron po silang nilabas na memorandum na no collection policy sa anumang pampublikong paaralan. Kaya ganoon na lang ang galit ni Senator Raffy Tulfo sa mga sumbong na kanyang natanggap, mga kababayan.
Magandang hapon po, ASEC.
Senator Raffy, good afternoon.
Napatigil ko na po ito ng panahon pero bumabalik na naman po. Uh, may mga eskwela naman po uh, na naniningil po uh, na kung ano ng contribution. Baka pwede pong ito is isang bagay na silipin po natin ninyo at uh, mapatigil na rin po. ASEC, sir.
Kasi recently lang na merong uh, information na nakarating sa central office tungkol dito at definitely hindi natin sinusuportahan yung pangungulekta ng mga mga guro or in behalf of the parents na nangungulekta ng mga guro dahil nga talagang tama yung sinabi mo kanina, Senator, na meron tayong no collection policy talaga sa DepEd at pinagbabawal natin ang pangungulekta ng kahit na anong kontribusyon or donasyon, maliban na lang kung ito ay nasa Adopt a School program natin uh, during our Brigada Eskwela and, and other uh, uh, legitimate activities. But definitely, kapag pinag- nagpa-contribute tayo para sa mga projects sa loob ng eskwelahan, mahigpit po natin yan na pinagbabawal.
Opo, lahat po.
Pakiripan lang po, principal, yung mga naibayad na ng mga ano, ng mga magulang, please.
Ilan beses na po yun na sinasabi nilang babayaran nila pero hindi po sila nagbabayad.
Opo. Okay. Ah, yan, testigo siya. ASEC, we, we, we must make sure na ma-refund po ng eskwelahan yung mga pinambayad po sa mga electric pan, sa mga T V, kung ano-ano pa po.
Yes, Senator.
Isoli na lang po, ha?
Yeah, we will get the full details of these collections and then we will coordinate with the principal.
Opo. Kasi alam ko naman po, may budget naman yan from DepEd. Eh, kung mga electric pan rin lang pag-usapan, T V, floor wax, eh, chalk, di ba? May budget po dyan ang DepEd para dyan.
Meron meron po tayong ano, meron po tayong tinatawag na maintenance and other operating expenses na binibigay sa ating mga eskwelahan to cover uh, specific expenses of the school.
Opo. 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 Kaya, kaya nga po, so, so ang nangyari po kasi, may budget palang ganun yung mga eskwelahan, eh siguro binubulsa po nila, tapos ngayon sinisingil po sa mga estudyante, kawawa naman, sinisingil sa mga magulang. Madam Principal, Mas maganda, madam, sa level pa lang DepEd ayusin natin dahil kapag hindi, mapipilitan po ako.
Yes po. Salamat po. Opo.
This is my opportunity kasi matagal ang pagkakataon to, eh, magpapatawag po ako ng investigasyon sa Senado.
Opo.
Siguro you don't want that to happen. So mas maganda ngayon pa lamang ayusin na po, i-refund nyo na po yung mga pera.
Yes po.
Ma'am.
Opo. Opo, opo.
Okay, i-refund daw.
Um, gagawan po namin ng paraan yan.
Opo, paki-refund lang po. Lahat-lahat po ha.
Opo.
Salamat po, madam.
Isang pagpapatunay lang mga kababayan na sa hirap ng buhay ngayon, malaki ang naitutulong ni Senator Raffy Tulfo dahil ang kanyang kapangyarihan at impluwensya para matulungan tayong mga mahihirap mga kababayan na Pilipino. Share nyo na ang video na ito sa inyong pamilya at sa mga estudyante ninyong anak na para malaman nila na bawal ang ganitong kontribusyon. Ikaw bilang mamamayang Pilipino, pabor ka ba sa sinasabi ni Senator Raffy Tulfo na tuluyan na wakasan ang mga paniningil na ito sa mga eskwelahan? So, comment lang po kayo sa mga inyong mga reaksyon mga kababayan sa video na ito. Sana po matigil na sa lahat ng eskwelahan ang mga ganitong modus ng mga guro sa mga estudyante na paniningil ng mga kontribusyon sa kanilang mga estudyante. At sana maayos at malutas na tong mga problema ito mga kababayan. Kaya kayo mga teacher, sa bawat eskwelahan na naniningil kayo ng mga kontribusyon inyong mga eskwelahan, ay itigil nyo na yan dahil kawawa naman ang mga magulang. Patuloy nagbibigay ng pondo para sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood. At para sa mga bagong manonood, please like and subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa aking video ilalabas. Maraming salamat po sa inyong panonood mga kababayan. To God be the glory.